Time viewers mga idol, kung paano daw ang connection sa dual amplifier sa kanyang mixer na stereo sound ang gagamitin, ano, o ang gagawin niya. So ganito idol, ang kanyang mixer dito ay pinakita, ayan, katulad niyan, naka XLR output, pero dito sa atin naka TS. So kapag naka XLR output tayo dyan, so itong connector na gagamitin natin dito, itong dual XLR female to dual RCA, ano. So dahil yung kanyang amplifier naka RCA connector naman. So dito idol, basta may line out yung ating amplifier, kahit isa lang dyan, yan ang una natin gagamitin na amplifier na nanggagaling sa ating mixer. Dapat mixer to amplifier, ito ang mayroong line out. Kahit yung pangalawa nating amplifier ay walang line out, pwedeng pwede yan. Basta importante dito, yung line out na to, ito yung unang connection natin. So dahil XLR ang inyong mixer output, itong gagamitin natin na connector, dual XLR female to dual RCA. So yan ang i-output natin sa ating left and right output ng inyong mixer, papunta ngayon dito sa una nating amplifier na mayroong line out. Itulad nito, line out, ano. So dito tayo mag input. So naka-selector B itong ating amplifier. So napaka-importante, dapat tamang selector, tamang audio input para magkaroon ng signal yung ating amplifier. So naka-selector B, dito tayo mag-input. So dahil naka-input na tayo dito, pwede na tayo mag-line out dahil mayroon na tayong source dito. So mayroon na tayong malilink na source papunta rito sa pangalawa nating amplifier. So dito, nagagamitin na natin ditong connection, line out, papunta sa audio input ulit ng ating pangalawang amplifier. So itong connection natin gagamitin, dual RCA, output tayo dito. Ayan, left and right output ng ating line out. Katulad niyan. Papunta ito ngayon sa audio input ng ating amplifier. So tandaan nyo idol, ano, naka selector A yung audio input ng ating pangalawang amplifier. Naka selector B naman yung audio input ng ating unang amplifier. So ito yung ating unang amplifier idol. Ito yung kanyang selector. So naka selector B yan. So kapag naka selector A yan, so wala tayong source. Walang source na makukuha dito yung pangalawa nating amplifier. Kaya tamang selector dapat. Halimbawa naka-selector B siya. Ganon din dito sa pangalawa nating amplifier. So naka-selector A siya. Kapag naka-selector B yan, hindi magkakaroon ng signal ito kahit naka-line out tayo dito dahil mali yung selector na nakaselect dito. Kaya dapat tamang selector, tamang audio input para magkaroon ng signal itong dalawa nating amplifier. Itong connector natin kapag XLR ang output ng ating mixer. Kapag TS naman katulad nitong ating mixer, so ganito naman ang connector na gagamitin natin. Ito, dual 6.35 to dual RCA. So alisin natin ating connection dito sa ating mixer. Tapos palitan natin ng ganitong connector, dual 6.35. Output tayo dito sa ating left and right output ng ating mixer. Ganun lang to idol, ano. Tapos papunta ito ngayon sa audio input ng ating unang amplifier. So ang connection natin idol kapag mayroong line out yung ating amplifier, kahit isa lang dyan, pwede natin magagawa yan. Pero kung walang line out ito idol, or walang sub out na katulad nito, so magbabago tayo ng setup. Pwede tayo gumamit ng splitter dahil wala itong line out. Natin magagawa yung ganitong setup. Depende kasi sa mixer natin dyan. Hindi katulad nitong record out, pwede din natin ito magamit sa isa nating amplifier. So dahil sa inyong mixer, iba din ang inyong mixer. So yan ang connection na magagawa natin dyan sa inyong mixer to dual amplifier.